Ito nga pala ang simpleng ulam mo. Ayan, na madaling lutuin. Ayan ang aking galunggong na 3 piraso na hiniwa ko lang at pinagdalawa, nilagyan ng kamatis, sibuyas at bawang. Syempre, isang sili at maglagay ng toyo. Ayan, tansya-tansya lang, paminta at kalahating baso ng tubig. So, ayan, naglagay rin ako ng laurel dyan. O, ayan, pakuluan lang natin at syempre, imekos-mekos natin yan ng bahagya. At kung kayo na may nagsasawa sa mga pinirito o ano pa man, ayan, pwede na yan. Adobong pangat ang tawag ko dyan. O, ayan, naglagay din ako ng suka, syempre. At naglagay din ako ng namnam pampasarap. At syempre, naglagay din ako dyan ng konting mantika para naman may nagmamantika. At iyan, pinakuluan ko lang yan hanggang sa magkonti ang sabaw niya. At pagkatapos yan, syempre, ready to serve yan. At naglagay rin ako ng sibuyas na mura dyan, yung pinakatangkay lang. So, ayan na at luto na. Yan lang.